Nagrally kontra korapsyon ang iba't ibang grupo kabilang mga estudyante at mga guro kaugnay sa nabunyag na matinding korapsyon sa mga flood control projects ng gobyerno.
Ang panawagan po nila, kailangan panagutin at ikulong di lang yung mga politiko at opisyal na dawit sa katiwalian, pero lahat po ng individual na mapapatunayan pong nagnakaw mula sa kaban ng bayan.
Bagamat naging payapa ang Black Friday protest, nagkakasana ng mga kaukulang paghahanda ang PNP para sa seguridad ng mga inaasahang kasunod pang kilos-protesta sa iba't ibang lugar sa bansa. Balita hatid ni TJ Mendoza.
Ikulong ang mga kurakot. Sigaw at apela iyan ng mga guro at estudyanteng nag-walk out mula sa University of the Philippines Diliman bilang bahagi ng kanilang Black Protest Rally ngayong araw. Bukod sa mga estudyante at guro, nasa UP din ang iba't ibang mga militanteng grupo at mga kabataan. Iisa ang kanilang panawagan, ang panagutin ng mga personalidad na sangkot sa korupsyon sa maanomalyang flood control projects. Ang mga nagkilos-protesta, ginawan pa ng chant at kanta ang lahat ng mga politikong nadadawit sa korupsyon. Bagamat naging maayos ang naging kilos-protesta sa UP, sinisiguro pa rin ng PNP na pinaghahandaan ng kanilang hanay ang magiging seguridad ng mga susunod pang malawakang protesta.
We have already our security plan for ayan, dispersal or crowd management and for security. Meron na tayong mga security plan that had been set. And then we have also our information na pwede natin pagtuunan or itong information na to, this is the basis for any operation. And continuously we are monitoring the peace and order and safety in Metro Manila.
TJ Mendoza, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.